Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three.
Ah, mga kaduckers, ipagala po muna natin yung mga alagang itik natin bago po natin pakainin para makatipid po tayo sa pagkain. Siyempre kapag busog na sila ay konti na lang yung ating ipapakain sa kanila dahil sa mayroon na silang kinain na mga maliliit na kuhol. So ganyan lang po ang diskarte natin mga kaduckers. Sa mga baguhan pa po sa pag-alaga ng itik ay ganito lang po yung ating gagawin para makatipid po tayo sa gastusin. Kasi mga kaduckers, yung alagang itik natin, uh, medyo bitin na po sila sa kanilang pagkain, ay alalayan na po natin ng mga alternative na pagkain. So ang ginawa natin dito ay uh, pinapakain na lang natin sila ng mga alternative na pang-alalay sa kanila. Uh, bigyan sila ng konting feeds at lagyan sila ng uh, mais na yung uh, bilog pa, hindi pa po na-crack. At yan po ang kanilang uh, tinutuka kapag dyan na sila sa ating kulungan. Hindi po tayo gumamit ng uh, crack corn kasi kapag crack corn po ang gamitin natin, magasgas po yung kanilang uh, bulon-bulunan, yung kanilang uh, liig. So sa kakain nila ng uh, crack corn. So mas mainam kung yung buong uh, mais, yung butil po ng mais, buo pa po, hindi pa po yan uh, nagiling. So ibilad natin masyado para matagal matunaw mga kaduckers. Para pagdating po sa tanghali mga kaduckers ay mainit na po yung sinag ng araw. Tayo po'y maghiga-higa at matulog sa duyan. Pagkatapos uh, maglubo tayo ng uh, mais para pakain naman sa kanila sa tuwing hapon. So ganyan lang ang ginagawa natin mga kaduckers. Dahil sa Medyo yung iba mga kaduckers ay naglulugo na po. So kahit pakainin natin ng buong isang libo yan, hindi na yan talagang magbuelo ng uh, pangingitlog. So hayaan na lang natin na maglugon sila para sa pagdating ng anihan, tapos na po silang maglugon. So ganyan lang po ang ginagawa natin mga kaduckers, para mga kaduckers makalubo tayo ng mais. So mga kaduckers, yan na po yung mais na binili natin. Nasa five hundred fifty lang po yung isang sako mga kaduckers. I-compare natin doon sa uh, page na one thousand uh, plus. Bali yung isang sako na page ay tatlong sako dyan sa mais mga kaduckers. Yan po ang gagamitin natin ipakain sa mga alagang itik natin mga kaduckers. So ito na mga kaduckers, nagpakain na po tayo ng ating mga alagang itik. So pagkatapos nilang kumain, ikukulong na po natin sila sa uh, kanilang uh, kulungan. So hayaan natin silang gumala-gala lang dito sa uh, kanilang kulungan. So naka-double net po tayo mga kaduckers. Yung makikita nyo na kulungan doon sa loob ay kulungan po ng panggabi yan. So yan sa kanilang kinakainan, ito po yung uh, kulungan nila sa pang-araw. So hayaan natin na gumagala-gala sila hanggang sa hapon. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Uh, thank you very much sa inyong lahat. Uh, sa mga subscribers ko po, thank you. Sa mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, uh, paki-subscribe nyo naman po at paki-share nyo po ang ating mga video. So hanggang dito lang muna. Paki-subscribe naman po yung A J Mix Vlog. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.